Magandang umaga. Maaga tayo dito sa park. Maganda dito guys, oh. At maganda dito sa mga bata. May mga laruan. Maganda dito guys. Lalo na pag summer. Ano siya, hindi masyado mainit. At may mga pavilion dito guys na pwede nyo magpa-reserve kung gusto nyo mag-party. Ito guys, dito maglakad paikot sa park. Oh, yun guys ang mga laruan. Yung mga bata dito guys, ang saya-saya nila maglaro. Pagkatapos may mga upuan. Libre to guys, pwede kayo pwede magpa-reserve. At may anong dito guys, may maglinis. Oh, malinis. Oh, araw-araw may maglinis dito. Marami ng tao. Medyo malamig na sa umaga. Kaya ang mga tao hindi na maagang magpunta dito dahil malamig na. Hindi katulad yung kasagsagan ng summer last month, grabe. Mga alas 6 pa guys, marami ng tao dito. Oh, may pwede dito maglaro ng volleyball, badminton. At maganda dito kasi may bathroom. Bathroom yan guys, oh. Dalawang bathroom. May tubig na mainom. At maraming mga squirrel dito. Huh? Maganda dito guys. Pag maaga magpunta, hindi masyado maraming tao. May doon oh, very ano doon guys, kung mag-party, gusto nyo doon no, sa pavilion na yan. Oh, malaki, malaki ang pavilion na yan guys. Pagkatapos may mga basurahan. At dyan oh, para sa mga bata. At ito naman guys ang kanilang bathroom. May mainom na tubig. Oh. Pwede kung wala kayo nakadala ng tubig o dyan kayo uminom. Punta tayo sa bathroom. Ito ang pang babae. Oh guys, oh. May basurahan dyan. Oh, pwede dito matulog guys. Matulog sa bathroom. At ito guys ay kumpleto. May tissue, bathroom tissue. May sabon. May sabon dyan. At saka may tubig. May paper towel. Maganda ang mga park dito guys kasi may bathroom. Kung may mga gusto ka mag-bathroom, pwede kayong makagamit sa bathroom. Malinis guys. Araw-araw may maglinis dito.
Lahat talaga guys, ano, around the park talaga, malaking park to guys, at saka lilinisan. At ito naman guys, ang panglalaki. Yan ang panglalaki. Hindi lang tayo magpunta doon. So maganda dito guys, ano, na marami ng mga sasakyan. Marami ng mga sasakyan ang dumating. May umaalis. May dumadating yun guys, oh. May mga sasakyan na dyan. Karamihan sa magpunta dito guys, magdala ng aso. Thank you for watching. Bye-bye.